Naa na pud tay parcel. Naa na say bag-ong niabot. Mag-unboxing na pud ta. Nahurot na gyud ang kwarta. Ha, sige na lang. <laughs> Order. Kato ning pag-sale. Atong pag petsa 9, September 9, nag-sale man ang Orange app. Ayan. Cellphone stand diay. <laughs> Open nato. Yan. Ang iyang para charge ang USB. Ayan. Ka-nice. Na diay ni. Nice kaayo. Cute. Dala siya kanang speaker. Cute kaayo. Oh. Diri pwede siya i-charge kay dala man din ni siya nga kuan kaning <clears throat> speaker. Ito ni siya i-try. Ayan, di oh. Mo ikot-ikot, mo tuyok siya oh. Hala ka cute. Ya, speaker siya atong i-on. Ah.
Bluetooth mode.
Hala. Ito siya pag maglobat, i-charge nimo. To. Tapos kani siya, diri diri ang imong cellphone kung malubat, pwede siya nimo siya i-charge. Double purpose. Ka-cute. I-try niya ni nato ang iyang kung unsa ka kusugon ba. Stand speaker. Mura lang ito. Nabili ko sa link ni Michelle Falcon again. Pwede siya ingani on pag position. Pwede sad siya ingani nakatayo. Pwede iganon. Pwede ikot-ikot. Oh. Ang ganda. Cute.